Hi guys! Welcome back. Welcome back po sa ating channel, Green-Green Minds. Don't forget to like and subscribe. Ito po guys, tinatanggal ko po yung halaman at lupa dito sa pots. Ayan na po yung mga lupa niya. Kasi po guys, dito from Quezon City, lilipat na po kami sa probinsya. So para hindi po ako mahirapang maglipat sa mga halaman, tinatanggal ko po siya sa paso para mas madali yung pagdala ko ng mga halaman sa probinsya. Hindi mo na kailangang mag-rent ng isang truck. At saka yung ibang plants ko po guys, binenta ko na po sa Facebook, sa marketplace, para hindi na po talaga ganun kadami. So ito po, pinapakita ko lang po yung mga natirang plants na dadalhin. Ito hindi ko na to dadalhin kasi ang laki na po ng Audrey na yan, na rubber plant na yan. So ayan, tatanggalin ko po yan sila sa lupa. At tatanggalin ko naman yung lupa sa pots. Ito yung mga caladium ko. Yan, hindi na po yan siya for sale dahil yan na lang po sila. Itong arrowroot yan, i-post ko rin yan sa marketplace sa Facebook. fifty pesos na lang yan. Yung mga binibenta ko. At pati yung ano na yun, Enjoy, fifty yan. Sanderiana Alocasia, tsaka Jade, tag fifty pesos na lang po. Para konti na lang po talaga yung dadalhin ko sa probinsya. At doon na lang din na po ako mamimili ng mga halaman na magugustuhan ko. Ayan, pencil cactus. Ayan, super laki na po niyan. Tsaka malaking pot. Tas ang malaking pot, eighty pesos po yung bili ko niyan ng pot sa farmers. So, pinost ko siya sa marketplace ng two hundred or two fifty po ata. Pwedeng tawaran ng two hundred. Ayan yung painted lady ko, one hundred fifty. Pwedeng one hundred yan. Kasi meron pa naman akong isa niyan. May mga ano pa naman ako na pro pa niyan. So, pwedeng ibenta. Yung isa, iiwan ko. Yun yung dadalhin ko sa probinsya. Pati yung mga burley mark na yan. Yan, yung enjoy na yan. So, excited na po akong <laughs> lumipat sa probinsya. Sa La Union po kami guys. Yan, pinost ko yan, one fifty sa marketplace. Ayan, kasi mas malawak po yung matataniman ko doon. At saka yung iba, pwede ko direkto sa, sa lupa, direct na sa soil. Hindi ko na ipapat para ma-, mas lumago po yung mga halaman po natin.
Ayan, tatanggalin ko yun sila sa pot. Para pag ano, isang sasakyan lang. So, ano lang, nakabukod na yung pots, tapos yung mga halaman. So, yung lupa naman po guys, hindi ko na po siya dadalhin. Iiwan ko lang dito sa Quezon City na naka, ano na po, yan, na ilagay po sa plastic. So, ayan. So, yung ibang plants naman, kung ano, pareho lang naman, pag-iisahin ko na lang po siya sa isang ano po, pot po. Yan po ay peace lily variegated po. Napakadami na po niya ng mga ano, mga baby po yan. So, siguro doon ko na lang siya i-ano, isa-isahin pagtanim doon sa La Union. Doon ko na lang siya ano, kasi ilang ano na rin yun. Ilang puno po siya. So, ganyan po yung ginagawa ko. Tinatanggal ko yung lupa. Ayan, ganyan lang. <laughs> Ano na yan, pang pangalawang ano. Pero hindi pa nga po ako tapos. So, nag-start po ako kagabi. So, baka the next day, ganun pa rin po yung gagawin ko. Yung mga sa hindi maibenta, yun po yung dadalhin ko sa La Union. So, ganyan po yung ginagawa ko sa mga lupa. Ilalagay ko dyan. Kasi pag hayaan ko lang yung nakapat yung halaman, andyan yung lupa, so hindi po talaga siya kakasya sa isang ano lang dalahan. So, nakakapagod rin po pala mag voice over, no? <laughs> Ayan, hindi ko makita yung laman niya. Nahila ko po yung plant. So, hayaan ko na lang. Parang peace lily lang din naman din ata. So, okay lang po.
Sakto, dinala po ni White yung drone, magpapalipad daw po siya. Mamaya na lang daw po magpamerienda. Pagkatapos na po ng pagtatalok. At kakaunti na po naman.
Pag hindi mo talaga siya gagalawin, hindi mo tatanggalin sa ano, naku, truck po talaga kung maglilipat ka at nakapa, napaka-expensive po nun kung mag, ano, maglilipat ka na hindi mo, ano, i-uproot.
Ayan po, tapos na
Hindi mo siya tatanggalin sa, ano, sa pot, tapos yung lupa rin hindi mo tatanggalin sa paso. Ganun na lang. At saka yung lupa naman, okay lang yan na maiwan.
Basta importante sa akin yung paso at saka yung halaman. Yung lupa naman, andun may lupa naman po doon. Tsaka doon guys, ano, maraming ano doon, yung balat ng coconut, hindi po siya binibili. So ikaw, pero ikaw na lang yung kung gusto mong gawin ng cube, kung ano man yung gusto mo doon, ikaw na po bahala. Kasi yung ano, nakita ko po, tinatapon lang pala nila yung ano, yung balat ng ano, niyog na yung ginagamit po natin dito sa mga halaman. Tinatapon lang nila. So pwede po akong manguha na lang po doon ng libre. So libre po yung kailangan natin doon na para sa halaman. Tsaka sa palay din po yung ipa. So pwede tayong humingi doon sa ano, palayan. So napakalaking ano po talaga kung from city na magpoprobinsya ka. So excited po talaga ako at ipapakita ko rin po sa inyo doon yung pag-start ko ng pagtatanim ng mga halaman, ng gulay. Ah, naku, gusto ko magtanim yung mga ano, yung gulay talaga, yung mga talong, okra, ah, alugbati, ampalaya, dahil request po yan ng anak ko. Sabi niya po, Mama, ano naman, yung mga nakakain din, magtanim ka rin nun. Mga prutas din daw, bayabas, <laughs> hindi po puro ano, halaman mo lang. O sige, sige, try natin. Ayan, so excited na po ako sa mga gagawin ko doon sa probinsya. Ayan, at excited akong maitanim, maipwesto yung mga halaman doon na mas lumago pa sila pag ano, diretso, lalaki sila pag diniretso mo na sa lupa. So, dahan-dahan ko na po talagang ginagawa kasi ano na po, lilipat na po talaga kami siguro mga one week mahigit na lang po. So, kaya inaayos ko na yung mga ano, dadalhin kong paso, dadalhin kong halaman. Ayan. Piniprepare ko na po sila. So guys, thank you for watching. Samahan niyo po ako sa journey ko sa paglilipat din po namin sa probinsya. Sana manood po kayo sa aking mga vlog. At maraming salamat po sa pagtsatsaga. Thank you, thank you, thank you. Thank you for watching.
Ay, marami na lang po sando.
Ano nga, ano, no, no, ay, ganito.
Ay,
May pagsabi, binuhutay yan.
Oh, sabi.
Kaya natatalo kami nila sa sa Marisa, sa kusina.
Oh, may pansit pa po. Kuha pa po kayo.
Wala na.
Oh, marami pa po. Bahala po. Ikaw ay, kain na.
Ay,
Hmm. Ah. Hindi ba?
Ang dami pa nga.
Ako lagi ang
Merienda kayo.
Kaya tinapay ito na Gawin tinapay ito.
Hmm, tinapay. Oh, ay, mga nag, ano pa eh.
Dito,
Nakain na lahat. Mm. Ay, dami na akong ano ah. Kumain mo na, Tracy. Mo na, ha? Dagdagan mo na po, marami pa.
Mga nakakain lahat. Kaya dito nga lang, ano.
Ayan po, binabayaran na po ni tatay. Oh.